Hello, hello guys. Good evening. Ito, umiiyak ang alaga ko kaya sumama sila. Yan oh, hindi niya ako pinapauwi. Sumunod siya sa akin. Ganyan ang ginagawa niya. Araw-araw na lang kami ganyan. Sumusunod sa akin. Pag nakikita niya ako nakabag, naku, grabe ang iyak niyan. So yan guys, sumama na yung tatay niya, yung mama niya, at saka yung kanyang kapatid, yung panganay. So, kinukurot pa ako guys. Tingnan yung ginaganyan-ganyan yung damit ko. Ay nako, matagal-tagal na rin kasi kaming nagsama niyan. Nung dumating ako sa kanila is one month pa siya. Tapos ngayon is mag one year na siya. So yan, umuwi ako guys. Uh, bumaba ako sa sasakyan, I mean is, umiiyak din siya. Tapos wala akong magawa, uwi talaga ako kasi ako gusto kong mamahinga, char. So yun nga guys, no, nakaligtas na rin ako sa kanya. Kinurot pa niya ako sa likod guys. Sabi ko, bantay siguro kung nakakapagsalita lang siya, sinasabi niya, bantay ka hakin bukas kung darating ka ganyan. Alam mo, sinasabunutan ako ng batang yan, pero hindi yung normal lang na parang sweet na sabunot ganyan. So ito, hi, tapos may tumawag pa sa akin, nako. Just mo talaga, char. So, sinong gustong magbisita, mayroong bangko-bangko dito, dyan lang kayo po, bawal pumasok sa room. Mm. So ito, nagsahing na pala yung kasama ko. Kasi alis daw siya. Tapos wala naman akong kasama dito. Baka hindi ako magising. Kasi kapag wala kasi akong kasama, hindi ako nagigising. Yung room kasi namin is napakadilim. Hindi dati na room na kapag ano na alas singko is makikita mo na yung araw. Kasi nga walang ano, walang harang yung ano namin, yung pinto namin, yung glass, ganyan. So kakain na yan at aalis na yan. So nakatulog ako guys at saka nakalimutan ko hindi pala ako nakakain. So gumising ako mga nine p m ganyan. So kakain ako, naku, nagutom ako. Sabi ko sa sarili ko at sa kasama ko is hindi na ako naka- magkain kasi nakakain na ako doon sa ano, sa bahay ng amo ko. So hindi na ako kakain. So nagutom ako guys, gutumin talaga ako kaya bawal ako mag-diet diet. Char, bawal talaga mag-diet. Hindi, ayoko mag-diet kasi sumasakit yung ulo ko. Tapos alam niyo na, na ayoko mag-diet kasi gusto ko yung katawan ko malaki. Kasi before kasi is payat ako. Hindi naman gano'n payat, yung normal lang na ano. Pero gusto ko talaga is mataba-taba ako ng konti. Ganyan, para hindi naman masabi na naghihirap ako dito sa QATAR. My God, ay, walang makain sa QATAR. So, diba? So, hindi. Yung ano ko is gusto ko talaga na mataba-taba yung katawan ko. Pero ito, guys, inahayaan ko yung sarili ko kumain. So, yan tuloy. Lumobo ako ng lumobo. So, wala kaming ulam ngayon. Actually, may manok na nilabas yung kasama ko. Tapos, yun nga, nakatulog ako. Nine na ako gum- nagising. So, magdilata na lang tayo at saka may bagoong kami. So, mag five five tayo. Diba? Try natin to kasi hindi, hindi rin masyado ako, ano, kumakain ng mga dilata-dilata, guys. Minsan lang ako kumakain kasi nga, yun nga, gusto ko yung niluluto kasi malansa nga siya. So, ah, naalala ko yung ano, yung Namimiss ko yung alaga ko na umiiyak. Alam niyo guys, no, kahit ganun kakulit ang batang yun, ako, napaka-sweet ng batang yun. Iba talaga kapag lumaki sa'yo, no. Napaka-sweet niya, napaka, ano niya, kung gusto niya lang siguro magsalita, napaka-respeto niyang bata. Kapag sinasabihan ko yun, tumatahimik, umalis na yan siya. Sabi ko, huwag mong kunin, huwag mong ano yun. Kapag nakikita niya ako nagalit, ganyan. Tapos, yun, nananahimik, umalis na siya, naglaro na siya, mag-isa, ganun. So, iba talaga pag pinalaki ng mga, ano, Pilipinong nanay, ganyan. So, yan guys, no, mag-skincare naman tayo kahit paano maalis itong mga pimples natin. So, yun din yung gamit ko, Piare din yung gamit ko guys, hindi rin napapalitan. So, yun nga guys, meron ako nabasa isang, ano, isa, isang comment na itatak ko daw sa isipan ko na mag-ipon daw akong pera, ganyan. Yun nga, itatak ko daw sa isipan ko na may retirement daw sila, ganyan. So, dapat daw mag-ipon daw ako ng pera kasi kami, wala tayong mga O F W, wala daw tayong retirement. Yun nga ang gagawin namin, kaya nga nagsisipag kami magtrabaho dito sa ibang bansa para makaipon kami, makatayo ng kahit konting negosyo na hindi mali, malai, maliitin ng katulad mo. Ganyan, katulad ng mga makitid na utak na nagatrabaho na mm, pasalamat nga kayo, may trabaho, may trabaho kayo dyan sa ano, sa Philippines. Kami, eto, wala kami, kaya kami tumakbo dito kasi wala kaming makitang trabaho dyan. So, be, ano na lang, be kind na lang, ganyan. Mag, thank you na lang.